Dahil sa tagtag ng biyahe namin, alam nyo naman ng Bicol, malalaki at malulubak. So nalulungkot ako kasi sa almost 5 years mahigit namin pagsasama, nawala yung front cam ko na GoPro. Ayan no, naputol yung ano niya, naputol yung kabitan. I think siguro ano, malutong na yung ano niya, yung kabitan. Pero di ko napansin kasi for me okay pa eh. Or dahil talaga sa tagtag ng biyahe. Hindi ko na namalayan eh. Napansin ko na lang nung nag-stop over kami sa Jollibee sa may Sipocot. Nakakalungkot. 5 years mahigit. Kung sino man makakapulot nun. May mga video pa ako nun sa front cam eh. Ay nako. Sayang. Sayang na sayang lang. Next time di na ako mag-ano. O dahil sa setup ko rin siguro na ano, masyado kasing mahaba eh. Siyempre yung ano, bounce o yung vibration, doon siya na ano. Kaya di na ako magsisetup ng napakahabang ano. Kainis. Bago pa naman akong video dun. Ay nako. Sana may pumalit. Sana Insta360 na no. Kahit yung X3 lang, okay na yun. Huwag na X4. X3 lang. Palag na yun eh. Malungkot. Paalam GoPro ko. 5 years tayong magkasama. Ano ko. Nakakalungkot. Yung mga lubak kasi rito, palala ng palala eh. Tapos yung mga construction, ang tagal. Tagal gawin. Merong time na gawa na pero hindi pa tinatanggal yung barikada. O yung tipong pwede ng daanan pero di pa tinatanggal yung barikada. Ay naku. Ganyan yun, no, paputol-putol kong ginagawa. Wala na talagang pag-asa ang Pilipinas.
Wala na talagang pag-asa ang Pilipinas. Ah, nako. Sa project lang sila. Sa project sila mas lalong kumikita. Ah, nako, talaga naman. Kawawang Pilipino. Kawawang mga Pilipino. Wala tayong ibang magawa kundi ang magkamot na lang. Paragay ito. Alam ko paragay na to eh. Yun no, lubak. Nakakatakot. Buti na lang malaki gulong ko. Kasi kung yung gulong natin manipis, mga parang tire look, kawawa, iyak ka talaga. Kawawa yung mga bearing, mags. So it's 7:20 PM. Target natin, dapat makapasok tayo ng Laguna. It's either alas 12 or alauna ng madaling araw para buwelo. Kaya ito gustong gusto kong bumiyahe ng gabi. Kasi ganito, buwelo. Although marami kang makakasabay. Pero hindi ganun ka ano, hindi mo kalaban dito yung init. Yung init na nagpapabagal sa pagpapatakbo mo kasi nakakaantok. Tapos ang init sa makina ng motor. Paggabi, ganito malamig. Presko sa mata, presko sa makina. Ang disadvantage ng ito, kailangan dapat malakas talaga ilaw mo eh. Huwag na huwag kang bumiyahe ng stock lang. Well, pwede naman, pero hindi ka pwede magpatakbo ng mabilis. Unlike na pag malakas ang ilaw mo, pwede kang magpatakbo ng mabilis. Kapag ganitong buwelo, buwelong takbuhan. Pero pag stock, tamang alalay ka lang talaga. Hindi ka pwede magmabilis.
Daming mga decoy. Ay! Dami na rin mga pauwi ngayon. May mga makakasabay ka rin ng mga motor, mangilan-ngilan. Ah, gaya niyan, nasa unahan natin, nakamotor. Baka biyaheng Manila yan. Ah, mga nakakasabay. Kaya hindi ka na rin na ano. Pero pag mag-isa ka lang, nakakatakot. Dati yung mga unang biyahe ko, mag-isa lang ako, nakakatakot talaga. Ah, lokal. Lokal to, lokal. Taga rito. Kala ko ano, bibiyahe din pa Maynila. Kasi ganitong oras, wala na eh. Mga tulog na yung mga tao eh. Ganito kaano sa probinsya. Alas 7, mga tao tulog na. Sa Manila, alas 7, <laughs> ang tao <laughs> malilikot pa. Kaya mas mahaba ang buhay ng mga probinsyano. Kasi nakukumpleto nila yung oras ng pagtulog. Oragay na to. Ayun, yung tulay na yan, tagal-tagal na yun, no? Di pa matapos-tapos. Nasa ano na tayo, Ragay na tayo. Ano ba to? Tama. Star ka sa Ragay. Dito sa Ragay, star ka. Star ka sa Ragay. Ay, shit. Tagsuka na ng dugo si ate. Kawawa naman.
Shit, nagsuka na ng dugo. Nanay. Aksidente si nanay. Kala ko kung ano lang natapon na ano. Natapon lang na tubig na kulay pula. Okay. Malubak ito. Ang Ragay isa sa mga pinakamalubak noon. Pero ngayon medyo okay-okay na eh. Although malubak pa rin pero hindi na gaano.